Aga bro, may ara gid diri nga balagon naglusot kili sa isa pa ka balagon. Bago ko lang nakita. Ito siya bro sa taas. Ang ari nga balagon
Hmm. Tuod ko.
ato siya sa taas. Naglusot sa isa ka balagon gyapon.
Okay.
Kita niyo bro.
Saka kay kay kung di naman sakaon ako nagsaka ah, hindi ko na ihatag sa inyo ba. Hmm. Kada yon.
Dali na kay.
Abtik.
Gablag. <laughs>
Gulang-gulang na na pero abtik yung sakaon ba.
Gablag ko. <laughs> Kitaan ko. Uh, bisan <laughs> bisan may edad daw sa bro.
Abtik ko magsaka. Basta abtik na magsaka.
Abtik daw sa bro basta. Amo daw na nga balagon naglusot sa iya nga lawas. <laughs> Sakaon ko na ni bro kay basi <laughs> sakaon niya na ni.
Di sakaon ko na karon di ka kilaw siya ba.
Uh, uh, sige bro.
Hmm.
<laughs> Ito na.
Daan. <laughs>
Ito na bro. Oh. Okay, bye-bye bro. Di ni baligya bro ah. Pang sarili <laughs> personal lang ni forever. Okay bro, bye-bye.